Tayo!
Bumili ka na ng gano'n, Ethel.
Street!
Mura lang yun.
Ito ang kanilang mga handa. Wow, talagang kakaiba.
Betsy!
Italian.
Walang ano, walang meat.
Ito, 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 meat.
Meron yung lasagna, may meat yan.
Uy, may rice din.
Saan ang meat?
Dito, dito ang eat.
Diet, yung lasagna. Diet tayo ngayon.
Meat, meat dito na.
Pizza na lang.
Nandito na, lasagna.
Lasagna, pizza, diet tayo today.
Spell lasagna.
Lasag na.
Tag na.
Ang galing na niya. Alam na this.
Lasag na ka no, lasag na. Bumawi ako ngayon. Oy, bye bye.
100. Ay, magbabayad pala ako kay Ate.
Ah, tignan natin yung ano, mga ano. Hindi, hindi lang marites.
Malinis na.
Take out. Oy, baboy.
Sharon.
Sharon. Wala tayong ano. Sharon na, Marites pa.
Ay, huwag masyadong mahalata.
Balutin mo ako.
Iuwi na si Ate Marites.
Ay, walang ano.
Eh, wala eh.
Balutin mo ako.
Maraming mga natira. Kaya syempre iuuwi namin. Grasya na yan.
Yan ang ano, Sharon Cuneta.
Ayan.
Ng aming ano.
Nasa na yung maganda kong lalagyan pag bake ko yun.
Ala, naubos lahat, oh.
Ay, andun, andun sis. Ganyan ang kakain.
Ah, ikaw nga mag-video nga, Rod.
Tarararararan.
Oh. Ayan.
Oh, pakita niyo ang iyong mga Sharon.
Ganyan ang kumakain.
Oh, ready na yung bag niyo.
Simot na simot.
Ready na yung bag ko.
Oh. Simot ang mga lagayan.
oh, with coke pa.
Ganyan.
Ang ganda ng mga
Kasi, ayan.
Neng!
Isang Sharon, dalawang Sharon, <laughs> tatlong Sharon, apat na
Neng, isa pa oh. Oh, with me.
In-invite mo daw si Ate Maris.
Sharon.
In-invite mo ba?
Oh.
Sabi ko, Eh, Ate Maris, pumunta ka kasi
Wow, thank you, thank you very big.
Mm,
doon. Sabi
Sana laging
limang
ko.
may birthday.
Sharon. Oh, ikaw na, kayo na.
Ayan, ayan yung Sharon ko.
Oh, yung mga cake nyo, oh, kainin nyo.
Ala, yung mga cake natin. Oh, may cake pa kami. Saan ka pa? Saan ka nakakita ng rice cake?
Ala, ayun.
Kainin nyo yan. Cake din naman yun. Cake, cake.
Oh, ayan, Ethel, iuwi mo na yung cake, yung malagkit pa.
Asan si Pao? Walang mai-Sharon. Eh, sorry na.
Wala na si Pau. Ayan na.
Asan yung ano?
Ano?
Oh, di ba simot?
Na yun sa work niya siguro.
Ate, ate, ilagay mo yun.
Hindi, may part-time daw siya.
Ang alin?
Kaya nga, kahapon pa yun hanggang ngayon.
Lalagyan. Wala?
May part-time daw siya ngayon.
Huhugasan ko. Ayun oh.
Ngayon din, ngayong gabi?
Parang ganun yung sabi niya sa akin.
Ayan ba? Kahapon yun hanggang kanina.
Hindi kasi kasi 'di ba, asan ka na sabi ko. Ini in- invite sana kita sa birthday ko. Late ka namang nag-invite, may part-time ako. Sabi niya.
Hmm, alam naman niya na maghahanda kayo.
Ayan, wala na ang, ang mga pagkain. Ganun lang kabilis.
Ganun lang ang pangyayari.
Oo. Pumikit lang kami.
Parang, parang ang kainin sa si Udit, ganun lang eh. Kakagulo maya-maya, ah, tapos na lahat. Para pa nga mabibilis pa kumain yung mga matatanda.
mm. O, tingnan natin yung nasa loob ng kusina, kung ano yung kanilang ginagawa. Ayan, hindi pa sila tapos sa kanilang mga Sharon Cuneta.
Hello!
Tapos na.
<laughs> Tapos na daw. Ayan. Hugasan na ng kamay.
Kay Dara.
What?
Dara sa'yo to?
Ano mo yan? Yes, that's my Sharon also.
Eh, yung mga ano, puto, walang kakain.
Ayan, yan po ang aking Sharon Cuneta.
Dami namin Sharon. Sana everyday my birthday.
Ito nabibenta to, di ba? Ito hindi. Itong maliit, hindi.
Sana all. Sana araw-araw daw may birthday para araw-araw may Sharon.
Sana all sa ganitong may maraming Sharon.
Busog na busog ako, grabe.
One shekel daw sabi ni
Punong-puno yung tiyan ko.
Dito?
Oo. Oo, one shekel daw.
Saan nabibenta yan?
Ano, nabebenta?
Mm. One shekel sabi Gara.
Sa number 5.
Ah, saan dito? Ito, laboratory? Medtech yata ito eh.
Bachelor of Science and Medical Laboratory System. Ay, science.
Science.
Ano, derma yon?
5.30.
Wala, wala naman yata dito.
Tapos mga 11 pa yata sa
Pharmacy? Hindi ko nakita ang pharmacy.
Hindi, hindi pharmacy.
Hindi nga, may mga ano to eh.
I-type mo dun ah, kung ano yung ano, yung derma, derma surgeon.
Hayaan mo na sa ano na lang.
Wala sila sa ano.
Ano yung tatlong ano?
Saan?
Sa sa homepage.
Labas tayo ng 1920, birthday ni Pastora yon.
Ano, maghanda, pero
Yan, nasa tatlong guhit-guhit. Ano yung pa, yan. Academics.
Labas tayo.
yung sa
Ano din? Lang to.
Baon na lang tayo ng kung ano-ano.
Ah?
Birthday ni Pastora sa
Explore all programs.
Programs, senior college, BS Accountancy.
1920. Lang kayo, hindi na kayo makapag-Sharon.
Diyan mo makikita. Arts and Sciences ata yun eh.
Tatlong beses tayong kakain.
Or ano, Arts and Sciences ba yon?
Walang Sharon-Sharon kasi tatlong beses tayong kakain.
Alam mo naman ako sa ano yun, sa British yung yung dali kanina bago matapos ng yung
Or hindi? Ay, dyan. Ay, hindi. Ayan, oh, yung kay Selom. Tourism ba siya?
Mm. Ito ang tawag niya. Bachelor of Science in Chemistry and Culinary Management. Ito, ang kay Jasmine.
Mm.
Science International Hospitality Management, Tourism Management. Ito ang culinary.
Balutin mo ako.
Ayan na, i-stop mo na.
Sanay na sanay tayong nagbabalot. Ay, practice.